Yan po yung ating burong talangka. So ngayon po ay ating tatanggalin na sa kanyang uh, shell. Pipigain na natin ngayon. Ayan. Let's go. Tulungan niyo po ako at ay, samahan niyo po ako para makita niyo kung paano tayo magpiga at igigisa na po natin to ngayon din, no. Ayan, tanggalin na po sa plastic. Hugasan na po natin. Ito nga po pala mga kabantay, may kasamang alimango. Naka, nakakuha kasi ako ng alimango na isa. So sinama ko na. Kaya sisigin natin kasama na sa tinaba. So ayan. Hmm, ang bango. Hugasan lang natin. Ayan. Ang bango niya. Wala ko siyang kaamoy-amoy. Ayan. Hindi na ako ito babanlian kasi nga po ay hindi naman natin kakainin to na sa ano sa sa ano dito, kanin. Dahil gagawin nga po natin tinaba ng mga kabantay. So ito po isang alimango. Ang pagbuburo po nito mga kabantay ay nilagyan po natin ng asin yung loob. Ayan. So ngayon, tatanggalin po natin to. Ayan, tara, let's go. Dito tayo sa maganda-gandang pwesto. So ayan po, dito na po nilagay. Hugasan na po natin to. So ito. Ito po yung taba ng alimango, no? Hmm, ang bango. So kukunin lang po natin yan. Medyo malaki po ito kaya ah, kailangan natin ito kutsara dito. Yan. Ito po yung kanyang lalagyan ng kinain. Kutsarahin natin. Napakasarap po nito mga kabantay. Yan. Ito. Siyempre, tanggalin natin yung kanyang para pagpiga natin.
Kaya po natin siya binuro ng ganyan mga kabantay para po madaling kunin yung laman. Di ba nga po pinapaliwa, ito po paliwanag ko, pinaliwanag ko na po ito nung binlog ko. So, pag atin po yan, kung, kasi po ito, pagka, pagka binuro natin, napakadaling kunin yung laman. Pipigayin lang po natin na ganyan, no? Hmm. Yan. Pigayin lang po natin ganyan. Oh. Ayan, lalabas na po siya, yung laman niya. Ayan. Hmm. O, ayan po yung laman niya. Oh. Ayan. Dito po, hindi po kailangan magguantes kasi po, mabubutas lang po yung guantes natin. So, ayan. Huy! Baba dyan! So, ayan. Okay na yan. Hmm. Ayan. So, dito po, ganun din po. Ayan. Medyo magigilan po talagang trabahuhin itong ganito. Dahil nga po, ito po kamay talaga. Dahil hindi na po pwede kutsara. Ayan. Naghugas muna tayo ng kamay. Malinis nga ating kamay. Ayan. So, ito po. Ayan. Hmm. Pigil lang po ganyan, no? Hmm. Ayan. Ayan na po. Ganyan na po siya. Hmm. Iipunin po natin yan. Tsaka natin gigisa. Hindi lang po natin alam kung gaano karami yung ating may, may, ano, may magagawang tinaba. Para po tumagal yung ano, inulit ko lang po ano, para tumagal po yung ating buro, ang gawin po natin, damihan po natin ng asin. Hamoy siya nakalubog sa asin talaga. Naka, talagang tambak po talaga asin. Tsaka natin siya banlian, tsaka natin ilagay sa rep. Ayan. Tapos kung kakain ho tayo, kukuha lang ho tayo kung ilan kailangan natin. Mari, kuha tayo ng mga sampu piraso, ayan. Tsaka natin balian ng tubig. Yung ganun lang ho. Alam niyo ba, ito pinakamasarap na ano, na aligi. Ayan o. Yung matigas na yun, kulay itim. Napakalamnam po niyan, yan. Yan, ganyang itim. Ito, ito. Papakita ko sa inyo. Yan. Ayan, ito. Itong itim mo ito, napakalinamnam. So, ayan. Diretso lang tayo sa ating pag, ano, para mabilis.
So ayan po mga kabantay, tapos na po ang ating pagpipiga. Igigisa na po natin to mga kabantay. So ayan po, tiktik lang po tayo ng bawang. Hindi po tayo maglalagay ng sibuyas, bawang lang.
Okay. Ayos na, gisa tayo. So ayan, gisa tayo, gisa. Medyo mahina lang po yung apoy kasi ito po stainless eh. Madaling maano, masunog. So ayan. Pwede po natin mag-init siya. So lagay tayo mantika. Ito pong ano na to, ito pong bawang na to mga kabantay. Isang ulo po to, no? Isang ulong bawang. Sandali lang po natin mag-init. Testing tayo ng isa. Pwede na. Ah, hindi pa. So ayan, pwede na. Mainit na. Isang ulong bawang po to mga kabantay, itong ating ginayat na yan, ano? Para lang po dito sa uh, itong ganitong karaming taba. Ayan. Hintayin natin medyo matosta ng konti. Brown na po ng konti ating bawang mga kabantay. So ayan, okay na, brown na. Pwede na yan. So ilagay natin itong ating uh, pinigang taba ng alimango at napakasarap po ito mga kabantay. Promise.
So sa pagigisa nga po pala mga kabantay, lagyan natin ng konting suka. Maghina lang tayo ng apoy at masyado, masyado malakas. Dahil stainless yung ating ano. Yan. Ito po siguro, mayroon na po siguro ito mga kulang isang garapon na ganyang kaliit. Na po. Yan, ganyang kaliit. Ganyang kaliit na garapon. So lagyan natin ito ng uh, asin. Lagyan natin ng betchin. Yan, okay. Lagyan pa natin. Okay. Tapos, ah, uh, tikman natin kung okay na yan, ano. Kasi ano nga pala ito, buro. Baka mamaya masobra naman ang alat ng ating ano, ng ating timpla. Hindi na mo masarap. So basta po magigisa po tayo mga kabantay ng ganitong tinaba, huwag na po tayo maglalagay ng sibuyas. Bawang lang po, bawang. Isang ulong bawang sa ganitong karaming ano. Siguro po ito mga nasa uh, kulang kalahating kilo yung ating tinaba. O kalahating kilo. Kasi meron man, may ano, may meron tayong sinamang ano, alimango. Nasa nasa kalahating kilo nga to, yung tinaba natin. Pero nung nakuha lang natin ay wala pa siguro itong ano, kalahating kilo, baka wala pang dalawang tatlong guhit to, apat na guhit. So hinaan natin konti pa. Masyado malakas, yan. Durugin natin yung ibang taba. Uy, meron pa tayo nasama sipit, kaya pala matigas. Natin sipit. Sayang taba. Ang bango. So tikim lang natin kung ano lasa. Tayo ng konti. Kung maalat ba o matabang. Mm.
Nagdili ako konti asin. Konti lang, konti-konti lang. Ayos na po to. So, okay na. Okay na. Yan po yung ating lutong tinabang, tinaba na alimango tsaka talangka. So, ayan, patayin na po natin. Okay na po to. Luto na po to. Ayan. Ayan po. Okay. So mga kabantay, ito yung ating finished product. Tapos, para ho siya, ang kulay niya, ano, ah, uh, dilaw na dilaw. Lagyan lang po natin ito ng ano, ng, kung kayo magluluto po, lalagyan lang po natin ito ng, ang tawag dito, yung atsuete. Ayan, para po manilaw ho ng husto. Ganyan lang po ang ginagawa sa iba, no? Kaya kala po napaka sobrang taba ng ating ginagawang alimango, pero may atsuete po yun. So yung kalahating kilo nating ano, mahigit, talangka, halos ganito pong karami na nagagawa natin. So ilagay lang po sa garapon na ganyan, ayan. Ayan, yung iba na to ay ilagay natin sa, kaya po nilagay natin ng ano kasi may tumatapon. So ayan. Kuha tayo ng pamuna sa malinis. Ayan, punasan lang natin to. Ayan. Ayan. So ayan. Saka natin takpan. Hmm. Um, hmm. So ito na po, patakpan natin to kasi may ano, ayan. Ayan na po yung ating finished product na. Ayan. Tinabang uh, aligi ng talangka at saka laman ng talangka at saka pinagsama na po natin yung uh, taba rin ng alimango at, uh, at laman ng uh, alimango. So ito po ang napakasarap sa kanin. May kalamansi po kayo, mainit na kanin, piga. Naku, napaka the best. Kaya lang po, talaga pong ingat-ingat lang po sa high blood dahil ito po ay nakapagpataas talaga ng dugo. Sobra cholesterol po nito kaya. Kaya po ingat-ingat lang po tayo sa pagkain ng ganito mga matataba. Ito po ay ginawa ko para sa uh, aking misis dahil uh, sila po ay mag-outing. So dadalhin nila to. Yan. Okay na. So pala mga kabantay, tapos na po yung ating pagigisa. Nawa po ay uh, may natutunan kayo kahit paano sa ating pagigisa ng tinaba at pagpalusot sa ating mga laman ng uh, taba doon sa mismong katawan ng ating uh, ating uh, talangka at alimango. So ito na po yung ating finished product mga kabantay. So napakasarap po nito, no. Inuulit ko lang po, uh, kung may high blood po kayo, uh, konti-konti lang po ang kain natin. Napakalam lang po nito. The best. Yan. Hanggang dito lang po ang aking vlog at maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Thank you very much. Mga ka-team ko, thank you very much sa inyo lahat. Hanggang dito lang po ang aking vlog at munting tutorial sa ating paggawa ng tinaba na aligi ng talangka at alimango. So hanggang dito po. Bye bye mga chup chup. I love you too all. God bless.